Guys, binuksan ko yung Gcash application ko. Titingnan natin kung tumaas ba yung pwede kong maloan sa Gcash. Curious lang ako kung nataas ba yung pwede nating maloan kapag madalas na ginagamit or binubuksan yung Gcash. Kasi ito din yung ginagamit ko sa pag-load. Tapos, pag minsan nagta-transfer ng pera, yan din yung ginagamit ko, itong Gcash. Pero hindi ako dito nag-iipon ng pera kasi alam naman natin na maraming mga issue na kung minsan hindi nabubuksan yung Gcash, di ba? Mayroon ng mga, yung iba hindi na nila nakuha yung pera nila. Hanggang ano lang ako dito, 500 pang load. Ngayon, titingnan natin kung tumaas ba yung pwede nating maloan sa Gcash. Click ko tong borrow, Gloan. Oops. 20,000. You can borrow up to 20,000 pesos. So last week, 20,000 to guys. Wala namang nadagdag. So tingnan natin kung halimbawang maglo-loan tayo, aabot ba ng magkano yung babayaran ko? Kasi ang nakalagay dito, interest rate 3.59% per month. Tapos mayroong processing fee na 3%. Payable in 9 to 12 months. Try natin. Get started. Interloan amount. Try natin yung 20,000. Select. Ito na halimbawa business expense. 600 pesos yung mababawas. Yung processing fee, 3%. Kaya tingnan natin, compute natin kung sa loob ng 12 months. Kasi ang nakalagay dyan, 3.09% interest. 2,284.67 yung monthly na babayaran mo sa loob ng 12 months. At mayroong processing fee na 600. Ibig sabihin, kapag nag-loan ka, ang makukuha mo dyan, 19,400 na lang. At monthly, magbabayad ka ng 2,284.67. I-multiply natin yung 2,284.67 para makita natin kung aabutin ba ng magkano yung perang niloan natin na 20,000. 2,284.67, multiply natin sa 12 or isang taon. Plus yung 600 pesos na processing fee, 28,000 guys. Hindi naman ganun kalaki, di ba? Kasi 28,016, i-minus natin sa 20,000 na niloan natin. Sa loob ng isang taon, 8,000 lang naman yung itinubo, di ba? Pwede na. Kaysa maglo-loan tayo dun sa iba na ang lalaki ng porsyento, 10%, di ba? Isipin mo yan, kung 10% yan, yung 20,000, 10%, 2,000.
Monthly times 12, 24,000, no? Tapos, ang alam ko dun, ibabalik mo pa yung 20,000 na yung principal na niloan mo. Kaya abot ng 44,000 yung niloan mo na 20,000 lang, ang laki ng itinubo. 24,000, di ba? Sa Gcash, 8,000 lang. So, okay na din mag-loan sa Gcash, pero hindi ko sinasuggest. Uulitin ko muli kahit ginawan ko na to ng video sa mga nakaraang uploaded ko sa aking channel, na huwag kayong maglo-loan kung hindi nyo naman kailangan. At kung ang purpose nyo lang sa pag-loan nyo ay, kumbaga, di naman talaga importante, pangbili lang ng cellphone o anuman, kasi mababaon lang kayo sa utang. Pwede kung ininegosyo nyo, pwede, di ba? Pero nasa sa inyo naman yan, guys. Ang akin lang, baka pagsisihan nyo lang. So, ito lang po guys yung video natin. Na-share ko lang po sa inyo. Sa mga nagbabalak dyan mag-loan sa Gcash, umutang, humiram ng pera sa Gcash, pwede nyo subukan. Kasi medyo maliit lang naman yung interest nila. Paminsan, nung nakaraan, mataas yan guys, 3.99. Ngayon, 3% na lang. Bumababa din pala yung interest, di ba? So, ang maganda, pag maglo-loan kayo, i-timing nyo na mababa yung interest nila per month. So, yun lang. At salamat po sa inyong panonood.